So, after sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni J. Renz, na pwede authorized ka ng uh, kunin or rape yung ano mo, yung uh, wife mo kasi kasal naman kayo. Sinabi ni Senyor Aguila, authorized ang asawa mo i-rape ka? Kailangan ay among tulok ka, adlaw, di may makuha. ng lang may kajos kailangan daw makuha sila in three days. Otherwise, they will be called na nag-adjust. Tapos, Jane, maliban dun sa asawa mo, meron pang ibang tao na nagtangkang makipagtalik sa'yo o nagparating na gustong makipagtalik sa'yo? Oo. Oh. Sino yung taong niyon? Senior Aguilar. So sinasabi na nagkakasala sila pag hindi sila pumayag na i-sex ng kanilang mga husbands your honor. Kasi okay, dili pwede og dili mi pares kay kon mi kasaka sa arkana ni Noah. Hindi daw pwede na walang pares dahil hindi sila makakapasok sa arka ni Noah knowing. So eh, lumabas siya dahil uh, pinakasal siya your honor. At saka, pagod na pagod na daw siya sa dami ng kanilang ginagawa at hindi sila allowed na uh, mag-eskwela, Your Honor. Parents mo, pumayag, ikasal ka for 10 years old. Pumayag siya. For 10 years old ka, nung no kinasal ka, di ba? Uh -huh. Unong klaseng parents yun? Bahagi po yun, Mr. Chair, ng mga iniuutos ni Senyor Aguila. So, bawal sa kanila ang pumunta sa eskwela, Your Honor, kasi sabi ni Senyor Aguila, uh, siya nga na Panginoon, hindi nga siya nag-aral. Eh. Sila pa kaya. Oh. Gusto ko munang tawagin si Elias Jane. Jane, uh, ikaw ay 16 years old, tama ba? 15 pa lang po ako. Ah, 15 lang? 15 years old ka, Jane? Okay. At ikaw ba ay may asawa na? Oo po. Ilang taon ka lang nung nagkaroon ka ng asawa? 14 at yung, at pina, yung asawa, 18. 14 years old ka lang nung nagkaroon ka ng asawa? Oo. at ngayon ikaw ay 15 years old na. Oo. Ilang taon naman yung asawa mo? 18. 18 siya ngayon. 19 ngayon, yung anniversary 18 So nung ipakasal kayo, 18 siya, Oo. ngayon 19 siya. Kailan kayo ikinasal? Sir, sir, yes, sir. Mr. Chair. Nung kinasal siya, yung lalaki is 18. Apo, 18 na ikaw 15. 15. 15 15 siya noon Mr. Please, Chair. Opo. Ah, Tapos ngayon si Elias Jane ay a 14 15 ka ngayon oh. tama ba? So 14 ka nung ikinasal, mm -hmm. ipinakasal. Okay po. Kailan ka ikinasal Jane at ayun. So ikinasal ka last year at uh, 14 years old ka noon last year. Mm -hmm. Yung yung asawa mo ba ay uh, uh, nobyo mo muna? Hindi ko po siya kilala. Hindi mo kilala? So, paano, paano siya yung naging asawa mo? Uh, pinili ba siya para sa sa'yo? Oo, ni Senyor Aguila. Sino ang pumili ng asawa mo para sa'yo? Si Senyor Aguila. Si Senyor Aguila. Ngayon, Jane, uh, ang sabi ni Senyor Aguila at ni Mr. Mamerto Galanida sa kanilang mga interviews eh wala naman daw child marriage sa kapihan. Ah, uh, pwede uh, pong i-translate sa amin. Of course, paki-translate ang tanong ko, ang pangutan ko attorney Ruth. Uh -huh. Niingon no si Mamerto Galanida nga wal, dili ni walay child marriage sa kapihan. Naa uh -huh. meron, Madam Chair. Meron. So, hin hindi totoo na yung sinabi ni na Senor Aguila at ni Mr. Galanida na wala namang child marriage. Sabi pa nila, walang seremonya. Sabi daw ni Senor Aguila, hindi naman daw siya pare. Niingon si Senor Aguila nga wala kuno'y seremonya, kay dili man siya pare. Na Meron, Madam Senator. May seremonya. Yes, Mr. Chair unsa man ang seremonya gihimo Giunsa sa man paghimo paano ginawa ang seremonya Primero, ana ipatawag ang mga secretary sa ipahiangat ang microphone doon sa baba okay ipatawag ang secretary ipalista ang mga dagag ulitaw, twel, ang mga budget 12 pataas ang mga laki 18 pataas Hindi, ipatawag patawag ni Jag mga bajig laki dito sa kubo-kubo na among gi mo'y idang ko ana magpakasal dito mi dito ipalin niya baji laki mo ingon si senior agil nga ikaw baji ikaw laki kamo mo ingon si jada pagkauman ana dili man mi maka dili man mi maka dili kay ingnon man mi nilang janet ahok, pag nga makasa mi ug mobalibad kay ginoo nagay kuno nang ni paris sino ahok? ano pangalan janet ahok. ha janet ahok. janet ahok. Uh, merong, okay. Sige. Tapos, pa continue. Pagkahuman, mo ingon si, pagkahuman sa pagkaminjo na mo, pauli on me, kay pahibawag among nanay, among ginikanan, nga naminjo nami ipa, magpakuha, mag og nino pagkahuman na magsayal me, nga magdamig buwak, magbaktas. Please continue. Yung, yung sinabi niya na, uh, sabi niya na, Uh, unang step daw is ipapatawag yung mga secretaries tapos ililista kung sino ang mga single na lalaki at single na babae. Tapos ang age ng mga babae ay uh, 12 pataas habang sa lalaki is 18 pataas. Tapos uh, si Senior Aguila ang uh, ni-aninya Mag magpares. Oh, magpa magpapares, sabe uh, ikaw uh, paired ka nitong isa. So, hindi daw sila pwedeng uh, humindi dahil just naman daw kasi ang nagsasabi na yun yung pares nila. And then Jane, pagkatapos ng kasal, ano yung susunod na nangyari? Ito may ipaki sa among ipares. Ito may among permahan. Nga, Mamatod nga yung mi, ja, istoryahan mi parties. nga ana nga mo na yung amung bana, way maka, way maka, hiwalay na mo kanarang kamata Okay. Sabi niya, uh, ipak after sa kasal, ipakis sila, tapos may permahan sila na dokumento. At, uh, Anong sa dokumento yon? So parang marriage certificate? Basta kayo gi-pasign adto. Kami ba na asawa? Oo, pinapasign sila, yung husband at wife uh, ng dokumento na 'yon. Sandali. And, uh, yes, Mr. Chair. Ang pauhatan ako ng seremonyas. Yes. Nakakita paggakasal sa Katoliko o sa ibang reliyon? Nakakita ka um, barong ang lalaki, ang babae naka nakadamit. Tapos may pare na naga, uh, siya siya, siya kasal Ikaw ba ginadawat ginadawat ni mo si Kuan nga mamahimong nung bana? Ikaw bana, na ginadawat ba ni mo si Jane na mamahimong asawa? Something like that. paghuman giyon saan na paghihimo sa kasal ba? Ceremonias. Kung marikol mo, giyon saan nga ceremonias. How, how did they do that? Uh, giyon sa man ang kanang pamaagi sa pagkasal ninyo kanang mo ingon si zanga nga ikaw baji ikaw laki ka mo na anak kay magpaguman sa pat among inog among ginikanan nga minjo na mi magkuan ninang og ninong ni among hawitan anak nga buwak ja picturean mi okay, okay. Um, so after the pairing, sinabi ni Jarens na ikaw babae, ikaw laki kayo na. So pupunta sila sa parents nila, at magpaalam na ikakasal na sila at saka kukuha ng mga ninong at ninang uh, yun, na um, uh, pagkahuman ang niya pagkaugma ipatawag ni kay yun pala uh, honorable chair prenuptial yun Prinochal yun oh yung Marisa. sinabi niya na magdadala ng flower at pupunta dun sa uh, ceremonia. And then, pagkauman sa mong kasal, mag, kailangan magdog, may ana, paule. Sunod, pagkauma, mag, ipatawag taran isang giminjo, dyan ay himuon nga counseling, nga muingon sila nga, kailangan imo na ng kwaon ng imong asawa kay authorize na ni mong kay minjo naman mo. So, after sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jerens na pwede authorized ka ng uh, kunin or rape yung ano mo, yung uh, wife mo kasi kasal naman kayo. Sinabi ni Senyor Aguila, authorized ang asawa mo i ka? Kailangan ay among tulok at makuha ng Kailangan daw makuha sila in three days. Otherwise, they will be called na nag-adjust ano yung sige mamaya gusto kong itanong Mr. Chair ano ba yung adjust na yan pero ituloy mo muna Jane ano yung susunod na uh, pangyayari kasi sabi mo sinabi ni Senyor Aguila sinasabi authorized yung mga asawa i opo kayo Senator Risa sandali sige, lang yes, Mr. Chair na andito ba peris mo? Nasaan ang peris mo ngayon? Eh? Agaw ng nanay tos. Ha? Your Honor, she is under an alias. Name, Your Honor. Ha? Huh? Your Honor, uh, she is under an alias. So, she cannot... Uh... Okay, okay. Pero andito yung mother, father niya? Wala? Wala? Yung nanay mo, nandoon pa sa kapihan? Yes, Your Honor. Eh, clarify ko lang kasi gusto kong, gusto ko rin kausapin yung parents kung andito. We cannot divulge uh, the name huh? of the parents. K kaya, kaya nga, kaya nga. Sige lang, huwag lang i-divulge. Basta ako, gusto ko lang either executive uh, session or uh, kung Gusto kong mag So, meaning, Jane, pu pumayag yung parents mo na ikasal ka? Okay, musugot na ka mag among mga parents tungod kay mamay among balaod ni Senior Aguila kay ro sa Oo, kasi yun daw ang uh, laws to be able to go to heaven, Your Honor. Pires uh, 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 mo, pumayag, ikasal ka for 10 years old. Pumayag siya. 14 years old ka, no kinasal ka, di ba? Oo. Oh, oh. Unong um, klase yung parents yun. Bahagi po yun, Mr. Chair, ng mga iniuutos ni Senyor Aguila. Uh, please continue, Sen. Teresa. Salamat ka ayo, Mr. Chair. So, ano yung sumunod na uh, nangyari, Jane? Pagkatapos ng seremonya, pagkatapos ng sinabihan kayo ni Senyor Aguila na authorized kayong i-rape ng mga asawa nyo? unsa na hitabo pagkahuman giingon ni Senyor Aguila nga authorized na ang inyong mga bana nga i rape mo unsa na hitabo human pa ulit naman may adto pagkahuman ni counseling pinauwi sila after the counseling your honor tapos ganun yung laman ng counseling yung ganung klasing authorization <laughs> tapos Jane maliban dun sa asawa mo Meron pang ibang tao na nagtangkang makipagtalik sa'yo o nagparating na gustong makipagtalik sa'yo? Oo. Sino yung taong yun? Senyor Aguila. Si oh, po, yes, Mr. Chair. Nakapagtalik kayo? Ha? Ay Ayak ko yung sugod. Wala, hindi nangyari. Hindi siya pumayag, Your Honor. Hindi ka pumayag. Mabuti hindi ka pinilit. Sige kung ingon-ingon na dyan, dyan, dyan nga. Sige, huh? na diha kay bis kay ingon na nang kuhan kay ginoon na nang ni mo. Jadi paghapon ka, pero di mong gajod ko. Palagi siyang kinukulit yung honor na uh, magconsent na, pero ayaw niya. Kasi sabi daw, Panginoon na yung nag-ano nag, sa sa'yo, nag-ask ba? Oh. <laughs> Salamat kayo, Mr. Chair. Kanina, Jane, binanggit mo yung adyos. No? An ano ba yung adyos na yan? May parusa ba kapag ayaw makipagtalik yung mga uh, ipinakakasal? Kabaliin na na ni Sr. Aguila nga may ing ana na dili may mapahilabot sa among bana nga authorized na amuntana kay Minjo na may So sinasabi na nagkakasala sila pag hindi sila pumayag na i-sex ng kanilang mga husbands, Your Honor. Yun na yung adyos? Oo. Uh -huh. Ano yung epekto kapag sinabing ang ginawa mo ay adyos? Anong mangyayari sa'yo? Kasi may tabo ko, yung nun mo nag-adyos ka. matawag o adyos ng magdikalikat kasi yung bana, di ka magpahilabot. Kung oh. adjust sa amo. Kung giingnan ka nga, nag-adjust ka, unsa may may mahitabuan na ni mo? Ano? I-story ako mi, inon nga, ipasabot mi na nga man ko, di ko magpahilabot. nga anak, na ma-imperno, na ekonomik, nga anak mi. Kakausapin sila, Your Honor, sa uh, sasabihin na ma-imperno sila pag hindi sila pumayag. So, kapag hindi nakipagtalik, ay pupunta sa impyerno. Uh. Ah, Jane, sino ba si J. Renz Kilario? Ano ba yung pagkakilala mo sa kanya? Nagpaila si na siya, ang ginoo, lamang ang lulawas. Nagpakilala siya na siya yung Panginoon at Savior nila, Your Honor. Lumalabas na kapag may rules yung Panginoon, yung Savior, si Senyor Aguila na nilabag, may parusa. Isa na itong sinabi mong adyos. Meron pa bang ibang mga parusang ginagawa bukod sa adyos? Huwag dili may masunod sa isang bulong tayo, mga paksol, i-restricted miss paksol, i-ruleta, huwag ka ng padulan. Kung hindi sila susunod, uh, may mayroon silang padol, may ruleta, Uh, restriction, uh, restricted, Your Honor. Paddle? Parang paddle ng mga frat, ganon? Sa lubot ka ng kahoy nga, kan ng mga pusil ganit nga taas. ah, uh, rifle. Parang rifle na kahoy, Your Honor, ihit sa bat ng... Na, ah, nakatikim ka ng paddle? Oo. Oh. Ilang bisis? Kasaka tong time nga, hinguli ko sa bike, kagigotong ko, nga pag ato na mas barracks, late na day ko sa permission, gipadulan ko si Sergio Covillan. So may... Isang nagpa... Sino nagpadil? Si Sergio Cobillian. Ha? Huh? Si Sergio Cobillian. Sergio Cobillian. Klaro nga, mga... Uh, ato na, ang pakalan? Sergio Cobillian daw, Your Honor. Sire Sireño? Sergio? Sergio. Sergio Cobillian. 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 Oo. Uh -huh. Ilang beses ka pinadal? Isa isang beses, Your Honor. At ano naman yung isang sinabi mong parusa na roleta? Anong mutalidok sa Dawg, asan yung mutugdang ang imong makuha na mga masimasi, jogging, restricted sa paksol. Parang sa mo ito buhaton. Parang will, Your Honor, na nandoon yung lista ng lahat ng mga punishments at kung saan mag-stop yung ruleta, yun yung gagawin mo. So sa halip na ruleta na meron kang maipapanalo, ruleta na yung parusa na yung gagawin sa iyo. Ano naman yung restriction at ano yung binabanggit mong foxholes? Kanang nastawas lang sa bantayan, kaya may makasod laing. So yung foxhole ay yung isang uh, na gamay. maliit na bahay sa uh, in the middle of the forest, Your Honor, na kailangan nilang bantayan. Yun yung foxhole. Okay. At ano yung restriction na isa pang parusa? Ang kaspakso okay. gani nga pila kasi mana on dili ka pwede doolon dito ra ka dya wait trapal magdujan ra ka So, uh, yung restricted, Your Honor, ay ilalagay sila dun sa foxhole in the middle of the forest at walang pwedeng makakalapit uh, sa kanila. So, sa kabila ng lahat ng itong mga pag-uutos, pagpipili, pagpaparusa, Jane, uh, nung nasa kapihan ka, nakapag-aral ka ba? dili kay dili pwede na umeskwela kay gibawal ni Senior Aguila kay makasa kono Kaya kay si ko kono nga ginoo wa mag ko eskwela kami na bahin sa sumusunod niya so bawal sa kanila ang pumunta sa eskwela your honor kasi sabi ni Señor Aguila uh, siya nga na panginoon hindi nga siya nag-aral eh sila pa kaya oh. so kung kailangan ko pang itanong Jane pero So, bakit mo naisipan na tumakas? tungod kay sa katong giminjo ko, nagipogos ra ko, o dili pwede pa iskoy lahon, o kinakapuyan tungod kay na mga masi-masi, hakot, hakot o buhangin, graba, o mga kahoy, o dili pwede hindi ka nila, o kanang dagag ulitaw pa ka, o pera naman mo nga mga dagko na mga adult, dili pwede sila mong gawas, o dili check attendance sila sa si voluntaryo. So, lumabas siya dahil uh, pinakasal siya, Your Honor, at saka pagod na pagod na daw siya sa dami ng kanilang ginagawa at hindi sila allowed na uh, mag Your Honor. Kahit ako, Jean, adult, naka, napapagod din ako marinig lahat ng pinagdaanan mo. Ano pa kaya ikaw, no, na bata pa hanggang sa ngayon. At sa ngayon, Jane, uh, kasama mo si tatay mo, uh, pero ang nanay mo ay nandoon pa rin hanggang ngayon sa kapihan. Oh, Jagiminjo, Jagotro ni Senior Aguila. Yung mother niya ay pinakasal sa iba, Your Honor, doon ni Senior Aguila. Yung mother mo nakasal sa father mo, pinakasal ni Senior Aguila sa iba? Oh. Paano mo nalaman na pinakasal siya sa iba? Atong pag-praglit-lit na mag-pragracing, nagpatawag si nanay o katong laki. May flag racing sila doon, Your Honor, na pinatawag yung nanay niya at yung bagong asba niya, yung lalaki. Kay dili ko no pwede o dili may pares, kay dili ko no may kasaka sa Arca ni Noe. Hindi daw pwede na walang pares dahil hindi sila makakapasok sa Arca ni Noah. Noe. Hindi pwedeng walang kapares dahil uh, pag pag walang kapares hindi maililigtas so dapat parang yung mga hayop sa arko ni Noah dapat pares-pares. Okay.